Sige, babalik namin mga pards kasi ayaw magdagdag ng 200 eh. Kasi umaabuso yung mga ganitong customer eh. Yung mga 600 kg lang tapos pupunuin. Di bale matalo na yung araw namin ngayon. Sa uli na lang namin. Kasi sila, mapiperwisyo din. Kaya di ba dapat i-ano nila, ilagay lang din nila sa tama. Dapat kung 1,000, 1,000 dapat nilalagay nila para hindi tayo pare-parehas madedehado. Kailangan daw niya ng helper. Wala kasing helper yung booking niya. Pero sabi ko, ma'am, may helper po yon. Sabi niya, magkano? Sabi ko, 200 pesos po. Tsaka yung driver carry po na 80 pesos. Eh mga pards, binigyan tayo ng 1,200. Dapat ano lang eh, pagkasama yung 280 na buwat, 900 plus lang, mga 920, mga ganon. Sa ulo ng kalbong tagapagbalita. Eto na naman, traffic na naman dito sa may Quezon Ave, tapat ng Roosevelt Avenue. <laughs> Meron na naman dalawang kalbo na talaga pang makakalbo dahil sa traffic na ito. Abay, araw-araw na to! Good day mga pards! Today is another booking day na naman tayo. August 8 ngayon, Friday, 2025. Time check tayo, 9:25 AM. Gagawin muna namin ay pupunta kami sa mga vulcanizing o mga bilihan ng gulong mga pards. Kasi magpapalit kami ng gulong dito sa may bandang kaliwa, dito sa may side ko. Bale, kalbo na eh. Parehas nung may-ari ng sakyan, <laughs> kalbo na rin. <laughs> Kaya papalitan na namin. Baka mga biglang sumabog to eh. Kaya papunta kami ngayon dun sa may binibilan namin lagi ng gulong. Second hand lang yung bibilin namin. Kasi medyo mahal yung ano eh, yung brand new na China, 3.5 tay.
5.
Nasa 3.5 eh.
Eh, 1.5 lang.
Yun, 1.5 lang. Nagkampas na si tatay kanina doon. Pumunta na siya kaninang umaga. Minotor niya. Suki niya kasi yun doon. Pero dati, benta sa amin, ano lang eh, 1,000, 1,2, ganun lang yung bentahan nila.
Tumaas na rin.
Ngayon, 1.5 na. Pero yung mga nakukuha namin doon, tumatagal din naman. Tumatagal lang isang taon.
Oo.
Huwag mo lang gagamitin. <laughs> Doon ka lang sa garahe mo para di maupod. Hindi, tumatagal din mga 5 buwan, ganyan. Maximum 6, ganyan. Minsan 4.
Apat pa nga eh.
Pag medyo pangit-pangit yung nakuha mo. Pero sabi natin, maganda raw eh. Goodyear daw yung nakuha niya eh.
Roger, makapal pa.
Makapal pa daw. Makapal yung pagkakaukit. <laughs> Yung papalitan namin mga parts, yung banda dito. Kalbo na kasi. Eh, nipis na. Ito mga pards, so, yung pinili ni tatay na gulong. Ano ba itong tatak? Ah, Goodyear. Ayan o, Goodyear oh. Mga ilang taon kaya yan, sir, gagamitin? Ano daw, sagot niya, Goodyear. Ibig sabihin, isang taon lang. Pero pagka may S yan dito, good years. Maraming taon yun tayo, no? Gagamitin. Pwede na.
Okay na mga pards, nakabit na yung gulong na binili ni tatay. Ganun lang mga pards, ang diskarte pagka bibili kayo ng gulong, yung halimbawa, Goodyear. Ang titignan nyo, yung meron S sa dulo, Goodyears, <laughs> para tatagal ng taon-taon. Kasi pagka Goodyear, nakuha namin Goodyear lang eh. Ibig sabihin, isang taon lang yun. <laughs> Isang taon mo lang magagamit.
Makapal-kapal pa naman.
Papalpatay. Time check tayo, 9:58 a.m. First booking namin from Santa Monica going to Manila sa halagang 653. Ang layo ng pickup location ay 4 km. 600 kg lang to. Papunta na kami sa may pickup location. So first booking namin mga pards, mga libro daw eh. Nakabalot-balot ngayon. Sabi ni ma'am, kailangan daw niya ng helper kasi wala daw magsasalansan doon packet ng sasakyan at pagbaba sa may drop-off location. Ngayon, sinabi ko, wala kasing helper yung booking niya. Pero sabi ko, ma'am, may helper po yon. Sabi niya, magkano? Sabi ko, 200 pesos po. Tsaka yung driver carry po na 80 pesos kasi dalawa kami magbubuhat eh. Magtutulungan kami. Kaya 280 sinabi ko. Sabi niya, wala daw problema. Okay daw. Sagot niya daw, siya na daw ang bahala sa amin. Siya na naman bahala tay. Mamaya tayo na naman kawawa nito. <laughs>
Mahirap yung bahala eh.
Sabi ni ma'am, sasabay ako ha. Yung pala may sasakyan siya. <laughs> Ay, sasakay kayo ma'am. Hindi, may sasakyan ako. Sasabay lang ako. Sabay lang pala kami. Kumbaga convoy. Convoy daw kami sa may sasakyan. Kapag papunta kayo sa mga pick-up nyo mga parts or papunta kayo sa mga drop-off location, yung map natin, kahit na hindi nyo nasundin yan, pagka meron kayong alam na daan na mas malapit, wala naman tayong ano rito eh, gaya ng iba tinitignan yung route. Yung kailangan sundan mo yung route na binigay sa'yo ni Lalamove tsaka ni Google. Dito, walang ganon. Kung saan yung alam mo na daanan na mapapabilis ka, doon ka dumaan. Yun ang sundan mo para mapabilis yung pagdi-deliver natin or yung pagpunta natin sa may pick-up location. Gaya nito, sumorkat kami sa looban ng Forest Hill. Kaysa dumaan kami ron sa may bandang ano eh, Quirino Highway, tas tatagos ng Commonwealth. Yun ang talagang way na tinuturo ni Map. Pero ginawa namin, pumasok kami sa loob ng subdivision para mapabilis yung dadaanan namin kasi shortcut to eh. Shortcut na long cut. <laughs> Ganun, may ganun eh. No? Shortcut ka, mas malayo pa eh. <laughs> Pero at least, <laughs> ginawa mo yung paraan para bumilis pagpunta sa pick-up location.
Kasi may diferensya yung kulay
May mga kulay-kulay, ma'am.
<laughs> sa loob. Kaya iyan ang ayos.
Sige.
Huwag masyadong mataas ang
Okay, first booking na pick up na namin. Papunta kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 23 km. Alright, let's go! Dito na tayo mga pards sa may bandang Commonwealth. Malapit na tayo sa may circle. Ayun yung circle, nakikita ko na. Itong kalsadang to, nung lubak-lubak to, walang traffic eh. Ngayon na espalto na, nakinis na, baliktad eh. Parang mas matraffic yata.
<laughs> Diniretso muna namin tong booking mga parts. Gawa nga ng naka-convoy sila ma'am tsaka si sir. Pero pwede na rin kasi 653 to plus 280. Nasa 900 plus na rin yung booking natin. Itong one way na to, okay na rin. Pag natapos namin to, bandang ano to eh, dyan sa may San Lazaro, Oroquieta Street. Malapit na rin tayo sa Binondo. Kaya pag drop off namin, maganda-ganda na yung makuha ang booking kasi nasa may bandang Binondo na tayo mamaya. Pagdating sa drop off location, bubuhatin natin itong mga libre, bababa natin. Sa bagay, okay din to kasi may exercise tayo ngayong unang booking natin eh. Yung iba nga, nagbabayad pa sa gym eh, para magbuhat eh. Dito kami <laughs> binabayaran pagka nagbubuhat kami ni tatay. <laughs> Kasarap din kasi pinagpapawisan tayo, kabubuhat, exercise din yung mga parts. Iba kasi yung pinagpapawisan lang tayo sa sikat ng araw eh. Yung naiinitan tayo, pinagpapawisan. Iba yung nagbubuhat tayo tapos pinagpapawisan tayo. Good for your health yun. <laughs> Kapalakas ng loob pa eh, no? Kunwari. <laughs> Porket nakuha, may buhat lang eh. <laughs> Hindi, ganun talaga. Kasama sa trabaho natin yung buhat mga parts eh. Binayaran tayo eh. Tinanong ko nga si ma'am kanina, ma'am, saan ba dadalhin dyan? Sa taas ba? First floor, second floor, third floor? Hindi, sa baba lang. Papasok nyo lang dyan, sabi niya. Sa ulo ng kalbong tagapagbalita. Eto na naman, traffic na naman dito sa may Quezon Ave, tapat ng Roosevelt Avenue. <laughs> Meron na naman dalawang kalbo na talaga pang makakalbo dahil sa traffic na ito. Abay, araw-araw na to. <laughs> Abay, wala na bang solusyon? Tuloy yung tatay ko, inaantok na naman. <laughs> Nandito na po kami sa may tapat ng Fisher Mall. Abay, traffic pa rin. Hanggang doon na tato sa may tulay ng G. Araneta. <laughs> Wala tayo magawa mga pards. Natrap na tayo sa traffic eh. No oras na, 11:29 AM. Mag alas 12 na naman.
Yung sinusundan natin, nawala na.
Nawala na yung sinusundan <laughs> natin eh. Lumipad na yata naging jet eh.
Kaya dumaan yan.
Biglang nawala eh. Wala na, hindi na natin makita eh. Eh, magkikita rin tayo doon sa drop-off location. Sobrang traffic mga pards. Gagamitin na namin yung time space warp namin. Panginoon po Malayar, gagamitin na po namin ang aming time space warp ngayon din.
Kaya alam ni Kuya yun eh, yung nakaganyan.
Oh, yung nakaganyan lang tayo. Yan, mga nakaganyan lang ha. Yung nakahalang, nakapahalang. Okay na po yung ganyan. Isang patong pa ma'am, teka lang.
Lock na lang ng isa. Yan.
Tingin sir.
Kaya nga nagdala kami ng amin.
Kaya ayaw namin. Ayan, oh.
Mahirap nga, no? Ayan, no?
Lahat eksakto na.
Kaya nagdala kami ng amin.
Gumigewang. Gumigewang siya. Ah, gumigewang nga.
Muna ito rin doon.
38.
Okay na to, ma'am? Ay, salamat, ma'am. Ay, magandang buhay naman na to, ma'am. Ay, salamat po. Eh, mga pards, binigyan tayo ng 1,200. Dapat, ano lang eh, pagkasama yung 280 na buwat, 900 plus lang, mga 920, mga ganon. Ito, binigyan tayo 1,2. May tip pa tayo na ano, sabihin mo 950. May pasobra pa tayong 250. Magandang buhay naman to. 280, tsaka 250. Di ang laki ng tip natin na agad, di ba? Ganun lang. Ano lang, tiyaga-tiyaga lang talaga dito. Kami ganyang mga customer na. Diretso na natin. Ay, tao naman si ma'am, mabait kausap eh. Time check tayo, 1:21 PM. May second booking na kami. From Manila going to Marikina sa halagang 838. Ang layo ng pickup location ay 800 meters lang. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Hello? Hey ma'am, Lalamove ma'am. Ma'am, kayo ba dyan sa may ano ma'am? Sa may Alonso? L300 ma'am.
Oh, kasi
Ano pick upin ba ma'am? Tubo ma'am, tubo yan. Ilang feet yan? Sa bintana ako, sinasampa ko dito eh. Tumawag sa akin kanina mga pards yung sa may pick-up location. Ang sabi, may galing na daw doon na Lalamove L300 din. Hindi daw nagkasya. Kaya tinanong niya ako, tinawagan niya ako. Sabi ko, ano ba yung pipick upin? Sabi niya, tubular daw, tubo. Konti lang daw. Siguro baka nauna may harang dyan, hindi nilusot. Kaya hindi nagkasya. Sabi niya, puntahan ko daw sa pick-up location. Kaya papunta na kami, malapit lang naman eh. Bakit sir?
Mga pa daw eh, ito.
Kinansin din ang Lalamove kanina, L3 din.
Ito?
Mahaba.
Ilang feet to?
Sinubukan na yan dyan.
Ilang feet? 15?
15.
Ah, 15 pala. Kala ko 12 feet lang.
Kalis lang ng Lalamove, L3 din.
Hindi ka kasya. Dapat to 200 kg.
Sinubukan na namin kanina dito. Hindi.
Ah.
Tawagan niyo ulit.
Ah, sige, sige. Hindi pala kakasya to. Sige, sige.
Dapat hindi L3 ang binook niya.
Yung mahaba dapat. Truck. Truck dapat.
Kailangan
Ay ma'am, ano pala yung tubo nyo ma'am? 15 feet. Di 15 pala yon.
kaya nga, 15 feet yun yung isang haba, di ba? Meron dyan.
Hindi, ano ma'am, wala pong kakasya na ano doon, 1,000 kg. I-book nyo po ng 2,000 kg.
Sakto siguro dyan, possible mga H100.
Ay hindi ma'am, kahit H100 ma'am, di po kakasya ma'am.
Kailangan nyo
Opo. Orderin nyo ma'am, yung 2,000 kg. Yon, kasyang-kasya po talaga yon. Hindi po kakasya sa ano eh. Kahit H100 ma'am, 10 feet lang po ang ano, ang kaha ng H100. Pag nilagpas po, 12 feet po kaya niyang isakay. Opo, hanggang 12 feet lang masasakay nun. Ano po, lalagpas sa salamin niya po, sa driver. Opo, ganun na lang po. Ma'am, paki-cancel na lang po ma'am ha. O, paki-cancel na lang po yung booking. Wala po kasi kaming cancel eh. Cancel, second booking mga pards. Time check, 1:58 PM. May pangalawang booking na kami. From La Loma going to Antipolo sa halagang 1,190. Ang layo ng pickup location ay 3 km. 600 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Mga Korean foods, Korean noodles yata.
Marami pa yun, sir?
Marami-rami pa yan, sir. Malalaki kasing count, pero sobrang gaan.
Hindi, pero hindi mapupuno, sir. Sakyan.
Medyo hindi.
Medyo hindi lang. Sakto lang.
Ilang kg po ba ang
Ano, 600 kg lang binook niya eh. 1,000 kg kami, puno na pala yun eh. Padagdagan ko na lang, no? Padagdagan ko na lang sa kanya, sabi niya, sir.
Kahit magaan, kaso
Oo, puno eh. Hello, ma'am?
Puno.
Ma'am, Lalamove po to, ma'am, yung kanina. Ma'am, yung book po, ma'am, mapupuno na po yung sakyan. Padagdagan ko na lang, ma'am. Kasi 600 kg lang po yung order ng sasakyan. Pero ma'am, sinabi niyo na po yung ano, ma'am, yung presyo ng ano doon, booking. Itong second booking mga parts, ang in-order lang sa amin 600 kg. Pero napuno siya eh. Kaya ang gagawin namin, papadagdagan na lang namin. Tinawagan ko na yung nag-book eh. Sabi sa boss niya daw yun. Ngayon sinabi ko, pasabi doon na padadagdagan ko na lang ng kahit 200 pesos. Ayos na sa amin yun, kahit 200 pesos lang mga parts yung idagdag nila kasi inuko pa na lahat eh. Dapat sasabayan ko to eh. Ang naging problema, puno na nga. Eh, kaysa makansilan na naman tayo. Pero papadagdagan ko ng 200. Hello? Ma'am, Lalamove, ma'am? Ay hindi ma'am, deliver po ako sa inyo ma'am. Ay ma'am, yung in-order sa akin nung nag-book, bali 600 kg. Kaya anong nangyari pagdating doon, pinuno ma'am eh, yung sasakyan. Kaya papadagdag na lang ako ma'am kahit 200 pesos. 200 lang po. Hindi, sabi kasi nung nag-book, tatawagan daw kayo, sasabihin sa inyo. Hindi naman na tumawag eh. Nakaalis na ma'am eh, medyo ano eh, nasa 5 km na yung layo ko. Kaya akala ko alam nyo na dyan. Ibabalik ko na lang po ma'am pagka hindi pa pwede kasi malayo rin po yan, Antipolo. Hindi ba matatawagan ma'am? Hindi niyo makakontakt dyan? Baka pwede niyo pong tawagan para may confirm po. Oh, wala dyan. Ah, sige, sige ma'am, sige ma'am. Sige.
Sakripisyo na lang.
Okay ma'am, salamat po. Ah, sige, sige, okay ma'am, salamat po. Yung drop off mga pards, tao lang din daw siya doon. Hindi raw siya pwedeng magbigay ng dagdag. Gawa ng binigay doon sa kanya yung pambayad lang ngayon. Kasi sinabi na raw eh, yung kung magkano yung pamasahe. Yung problema ngayon, nag-book 600 kg lang yung binook niya.
Sa pa yung nag-book doon sa ginawa natin.
Di nga malaman, sabi niya doon daw yun eh, yung nag-book eh. Eh tinanong ko naman doon, sabi ko, sino ba nag-book ngayon sa inyo? Hindi rin daw sa kanila. Nagtuturuan sila
Ay, balik natin para malaman nila.
kung sino nag-book.
Turo-turuan, kunyari lang yan.
Sige, babalik namin mga pards kasi ayaw magdagdag ng 200 eh. Kasi umaabuso yung mga ganitong customer eh. Yung mga 600 kg lang tapos pupunuin. Di bale, matalo na yung araw namin ngayon. Sa uli na lang namin. Lugi, dapat talaga double booking kasi hinahanap namin.
Ah,
Kukuha na lang kami ng booking na papauwi. Kasi malayo rin naman to eh, papunta Antipolo to eh. Ayun mga pards, pumunta na kami sa may pick up location. Sinabi ko na nga doon na ibabalik ko. Ngayon, kinausap nila yung nag-book. Sabi nung nag-book, siya na raw mag-aabono ng 200. I-send ko raw yung Gcash sa kanya, Gcash number. Eh yun naman pala eh. Ako, lalaban na ako ng perwisyon eh. Kasi perwisyon na rin yung mangyayari sa amin dahil babalik tayo, matagal din.
oo, pero
Yung pati sila, mapiperwisyo din.
sila, pero isa rin yan.
Kaya, di ba dapat, i-ano nila, ilagay lang din nila sa tama. Dapat, kung 1,000, 1,000 dapat nilalagay nila para hindi tayo pare-parehas madedehado. Tsaka, mababa lang naman hinihingi ko eh, 200 pesos lang, di ba? Kung sa iba yun, hindi lang basta-basta ganun yun. Kasi, kumbaga, perwisyo na eh, perwisyo na, balik-balik pa kami oh. Kasi kami ni tatay, lalaban na kami. Ayos lang sa amin kahit wala kaming kitain ngayon. Kasi pag sinuli namin to, alas 3 Alas 3:30 no, hapunin na kami. Parang ano na, laban na <laughs> kahit na wala na kami kitain. Uwi na lang kami sana eh. Kung hindi ano to eh, kung pinabalik talaga. Kasi wala na eh, ubos na rin ang oras namin. Kanina cancel din, di ba? Pinuntahan din namin. Ganun talaga dito pagka may oras na panay cancel ang mangyayari. May araw na ganun eh, nakakaapat na cancel pa nga ako sa isang araw eh. Kasi dapat talaga to, 600 kg lang kinuha ko para double booking papuntang Antipolo. Para masabayan ko pa kahit na 700 pesos lang eh. Di ba okay na? Eh gaya nito, puno na. Ang nangyari, ay ano lang, 200 pesos lang yung sabay namin. Ilalaban na nga namin. Kasi kung double booking tayo, nasa 700 pesos pa yung masasakay namin papuntang Antipolo. Mag-aabang ka. Ang daming booking eh, tunog ng tunog oh.
Abala sila.
<laughs> Ang mangyayari kasi nito, madodoble trabaho yung mga ano doon, yung mga tao doon.
Oo, doble-doble trabaho yun. Bababa, kakarga uli.
Kinarga nila lahat yan eh. Siniksik pa nga nila, ganito pala pagkakamada nila, talagang kamadong kamado eh. Ngayon, ibababa ulit nila. <laughs> Kaya, ang mangyayari, doble pagod sila. Tapos kung magbubuk ulit sila, di ba?
Oo, kakarga uli.
Tapos, karga na naman ulit nila. Sila-sila rin mapapagod dun eh.
Sila, doble-doble trabaho nila.
Kaya sabi ko, bahala kayo, <laughs> ayaw nyo.
Alaga,
Sabi nga ron sa may pick up eh, kung may pera lang kami, kami na mag-aabono ng 200 na yun eh. Sabi nung mga nagkarga.
50.
Dito tayo ngayon mga pards, kalalagpas lang namin ng Gilmore. Tatawid tayo ng Colonel Boni Serrano to eh. Ito, Ortigas na yan, Green Hills. Kaso sobrang traffic. Namimili kami ng dadaanan eh. Ayan, pagka diniretso natin to Ortigas, ayan, puro pula, oh, ang daming traffic oh. Oh. Pag dito naman kami sa may ano dadaan, dito, ayan oh. Ang mga traffic sa may Colonel Boni Serrano lang, sa may Crame. Pag namagpas ka na ng Crame, nakatawid ka na ng EDSA, yan, ano na, hanggang sumulong, maganda-ganda. Kaso, ano yun, 21 kilometer. Pag dito tayo dumiretso ng Ortigas, tayo dumiretso, nasa 17 kilometer lang. Kaya namimili kami ni tatay kung saan kami dadaan. Kung sa traffic na malapit o sa malayo na walang ganong traffic. Ito na kayo mga pards sa Boni Serrano. Dito sa Ortigas, matraffic eh. Maaga pa eh. Dito na lang kami sa ano na lang, Colonel Boni Serrano na lang. 5:29 PM mga pards. Nandito na kami banda sa may Marcos Highway. Malapit na kami sa may Sumulong Highway. Yung baling kanto dyan. Liliko na kami ng Sumulong Highway. Paakyat ng Antipolo. Doon yung drop off natin eh. Malapit dyan sa may Antipolo Church. Paglagpas lang ng konti ron. Ayun na yun. Yung ML Quezon. Yung bandang palengke doon mga pards. Alam ko na pag-deliver na ako dito isang beses eh. Yung Koreano. Nandun yung may-ari nun dati nung nag-deliver kami ni tatay dyan. Bigay pa nga ng tip yun eh kay tatay eh. Binigyan siya ng 100 kasi tumulong siya magbuhat. Baka mamaya sabihin ng mga basher natin dyan, 200 pesos lang, di ka makatulog. <laughs> <laughs> Hindi, sayang din kasi mga pards eh. Sa amin mga Lalamove driver, yung mga 100, kahit 50 nga eh. 100, 200, ganyan. Napakalaking bagay sa amin yan. Kasi nga, ang mahal ng diesel ngayon eh. Di ba, pandagdag na namin yan eh. Kaya napakalaking biyaya na sa amin yan pagka binigyan kami ng tip. Kasi kita mo naman yung kalsada ngayon mga pards. Halos kahit saan ka lumusot, napaka-traffic. Dapat Ortigas nga yung traffic eh. Kaya pinili namin dumaan ng Sumulong Highway. Kaso, ganun din eh. Inabot na kami ng rush hour. Gawa na ano na, 5:32 na. Oh. Napaka-traffic na kahit saan tayo dumaan. Kaya yung konting tip na nakukuha namin, napakalaking bagay ang pandagdag sa diesel namin. Dahil mahal na ang diesel, tapos napaka-traffic ng kalsada ngayon. Kita mo, dalawang booking pa lang kami sa maghapon. No? Ano pa, naganda cancel-cancel pa yung booking namin kanina. Eh, ang hirap din pumunta ron sa looban nung ano, nung Alonso, matraffic din. Walang bayad yun. Di man natin pwedeng persahin yung customer na sa abala, abala, abala. Di na ako umiyak sa ganyan eh. Yung kukulitin mo yung customer sa abala, abala, pumunta kami, ganon, ganon. Tapos bandang huli, hindi rin magbibigay, di ba? Nasa kanila na yun, bigyan nila kami o hindi. Kung magbigay, di pasalamat kami, binigyan kami sa abala. Pero yung iiyak na tayo na mga ganon, ganon, hindi na. Di ko na ginagawa yung mga pards eh. Dati, nung bago ako, nakikipagtalo pa ako. Ngayon, hindi na, bahala na kayo. Kung magbigay kayo, hindi. Magbigay kayo, papasalamat na lang kami. Ma'am, deliver, Lalamove.
Ano laman ng boxes?
Mga noodles yata, Korean noodle.
Wala, ba't may camera?
Ano, nagbablog ako, ma'am. <laughs> Magkano yung balot, sir? 25. Sa may balot ito?
Dito sa kabila.
Ito? Sa Penoy, magkano?
20.
20. Ano sa tayo? Balot sa Penoy. Mainit. Kain tayo mga pards, yung balot. May booking ah. Tumutunog ko, baka Antipolo yun ah. Ano, Binangonan. Time check, 6:51 PM. May pangatlong booking na kami. From Taytay going to Mariana sa halagang 871. Ang layo ng pickup location ay 4.5 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Sa kanila daw yung mga karton na yan. Yan natin pinaglagyan yan. Pick up na namin yung pang-apat na booking namin. Punta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 9.3 km. Alright, let's go! Okay, salamat. Okay mga pards, income reveal tayo. Bali nakatatlong booking lang kami sa maghapon at ang kinita namin ay 2,171. Pagkatapos nakakuha kami ng 645 na tip. Yung first booking pa lang nasa 545 na yung tip na nakuha namin. Kasama na rin yung 280 na buhat. Pagka inad natin dito, sabihin natin naka 2,800 kami. Pagkatapos bawasan natin ng 800 na diesel at 200 na pangkain, bali 1,000 yun. 2,800 minus 1,000 equals 1,800. Ayun mga pards, naka 1,800 kami na malinis. Labas na rin yung pangkain, pandiesel, saka yung commission ni Lalamove.